Hey, what's up mga boss? May rescue tayo na sasakyan na binili ni madam ng amo ko. Mazda 6 2009. So matagal-tagal na itong nakatulog dito sa gilid ng daanan. Pinapalitan natin muna yung battery ng susi. Tapos undergo tayo, linisan yung sasakyan bago natin bilhan ng battery. Kasi nga ang sabi ng may-ari dito is battery lang daw ang problema at saka renewal. Kasi nga paso na to. Yun, nilinisan natin konti, tinanggal yung mga medyo konting alikabok. <laughs> Yun. So konting alikabok lang yan mga boss. Kahit isang taon na yung nakababad yan. Yan. Pumunta na tayo dun sa shop para bumili ng battery. Ayan, pinapifix na natin sa may-ari at sa mga trabahante ng shop. Sila na, free kasi ang installment. Tapos, ayan, tinisting.
Pwede sa start. Start?
Medyo gumana na yung sasakyan. Ang problema na naman is flat yung gulong. Buti na lang is may nabili din tayo na pang rescue ng mga gulong. Yan, pwede natin magamit yan. Gamit lang dun sa electric powered din sa sasakyan. And then, ayan na yung sasakyan, nalinis na natin. Almost 5 hours tayong nagtrabaho dyan hanggang sa nalinis, hanggang sa nakondisyon na. Natesting na natin. All goods na lahat mga boss. So ang kulang nito is papilis na lang. Kasi nga ang mulkiya nito is expired na. So last year pa, expired na. Kaya ang mangyari nito, i-renew muna natin to para ito na ang ating magamit bilang service sa ating trabaho mga boss. Hanggang dito lang. Thank you for watching.